Sinubukan ko lahat ng paraan para makatanggap ng pera sa Colombia mula sa ibang bansa, ibig sabihin makatanggap ng internasyonal na padala, at ito ang pinakamainam. Ngayon, ipapaliwanag ko kung alin sa mga kasalukuyang paraan ang pinakamainam at bakit. Pero para magawa ito, talakayin natin ang bawat isa para maibigay ang pinal na pasya. At sa unang lugar, narito ang Bancolombia, na isang bangko dito sa Colombia na maaari kang magbukas ng account sa kanila at makatanggap ng mga international na padala sa pamamagitan ng kanilang account. Ngayon, ang kahinaan nito ay kailangan mong magbukas ng account sa kanila. Ang bentahe at bakit ko binabanggit ang Bancolombia ay hindi ito sponsored. Bakit hindi ko binabanggit ang ibang bangko tulad ng Colpatria, BBVA at iba pa na tumatanggap ng international transfers? Dahil napatunayan na ang Bancolombia at pwede mong tanungin ang sino mang tumatanggap ng international transfers na ito ang may pinakamababang singil at pinakamataas na palitan sa bawat pera. Kaya kung padadalhan ka ng euros at dolyar, ito ang may pinakamataas na palitan at ito ang mas makakabuti sa atin dahil mas marami tayong matatanggap na pera. Ngayon, tulad ng nabanggit ko, ang kahinaan sa Bancolombia ay kailangan nating pumunta sa seksyon ng mga produkto at serbisyo, pagkatapos ay bumaba sa bahagi ng mga account at magbukas ng savings account sa kanila. Ibig sabihin, hindi tayo makakatanggap ng pera sa platformang ito kung wala tayong savings account sa kanila, kaya't kinakailangan itong buksan, kailangan magparehistro sa isa sa kanilang mga plano at sa ilang pagkakataon ay hinihiling na kailangan mong pumunta sa isang pisikal na lokasyon upang mabuksan ang account at doon na makakatanggap ng mga international na transfer. Ang hindi maganda sa pagkakaibang ito ay kapag nagbukas ka ng account, kailangan mo itong panatilihin. Mananatili itong naka-associate sa iyo. Pwede mo itong isara kung gusto mo, pero medyo abala ito dahil tatanungin ka kung bakit at iba pang bagay. Napakakapaki-pakinabang ito para sa mga individual na mayroong account na sa Bancolombia. Kung mayroon ka na nito, maniwala kayo, isa ito sa pinakamadali at pinakasimpleng pamamaraan. Para makatanggap, ang kinakailangan lang ng taong magpapadala mula sa Estados Unidos, Espanya, Europa o Asia ay ang iyong SWIFT code. Hanapin mo lang ang SWIFT code ng Bancolombia sa Google, pareho ito para sa lahat. Ibigay mo ang code na ito, numero ng account at pangalan mo. Sa pamamagitan nito, kahit saan man ang tao, madali ka nilang mapapadalhan ng pera. Ngayon, ito ang unang paraan tulad ng sinabi ko. Ito ay maganda pero para sa mga may account na sa Bancolombia o hindi nagkakaroon ng stress sa pagbubukas ng account dito. Ngayon, lumipat tayo sa susunod na paraan na ginamit ko dati. Ito ay Western Union. Ang Western Union ay okay. Ang kanilang komisyon ay 4.90 para sa pagpapadala ng pera. Ibig sabihin, ang magpapadala sa iyo ay sisingilin nito. Ito ay halos kahit saan sa mundo. Kaya maganda ito sa aspetong iyon. At madalas kong nakikita na ang mga interesado sa pagpapadala at pagtanggap ng pera ay mga matatanda. Ibig sabihin, mga hindi gaanong marunong sa teknolohiya, na hindi alam paano magbukas ng account sa Bancolombia, magparehistro sa ilang platform, o ano paman. Kaya't ito ay isa sa mga pinakamahusay na paraan kung gusto mo na ang tatanggap o magpapadala ng pera ay gawin ito sa isang simpleng paraan sa isang sangay Dahil ang Western Union ay may iba't ibang sangay sa buong mundo at pati na rin sa Colombia. At para matanggap ang pera, maaari mong gawin ito upang matanggap ito ng direkta sa iyong bank account. Kung ito ay isang nakatatanda, ang pera ay darating lang sa kanilang account at tapos na. O maaari rin itong gawin sa pamamagitan ng pagkuha ng cash kung saan kailangan niyang dalhin ang numero ng pagbabayad at ang kanyang ID dahil ang pera ay ipapadala sa kanyang ID. Kailangan niyang pumunta sa isang pisikal na lokasyon at matatanggap ang pera. Ito ay simple, madali. At ang isa pang hindi gaanong maganda ay ang limitasyon natin sa 3,000 euros. Ibig sabihin, kung ilalagay natin dito ang higit sa 30,000 o 3,000, hindi tayo papayagan na gawin ang kalkulasyon dahil sinasabi nito na hindi ito posible. Dito ako gumagawa ng kalkulasyon mula sa Espanya, pero syempre maaari kang magpadala ng pera mula sa ibang lugar, kaya doon mo lang ito kakalkulahin. Mula sa Switzerland o ang tao na magpapadala sa akin ng pera ay mula doon at para dito, ang tao na magpapadala ng pera ay maaari itong gawin sa pamamagitan ng application ng Western Union kung gusto ng tao. Sa katunayan dito sinasabi na magpadala ng pera online o pumunta rin sa isang pisikal na punto ng Western Union at ang tao ay simpleng gamit ang iyong mga detalye. Ibig sabihin, sinasabi na ang pera ay papunta sa Colombia, sinasabi ang numero ng sedula at ang pangalan ng taong tatanggap ay napakadali. Ibig sabihin, isa ito sa mga pinakamadaling paraan na gawin ito at higit sa lahat epektibo rin ito kung gusto mo ay cash dahil marami sa mga platform na ito ang ginagawa ay naipapadala nila ang pera sa virtual na paraan sa kanilang sariling mga account at doon mo ito kailangan kunin at maaaring hindi ito magustuhan ng marami, kaya ito ang pangalawang paraan na ginamit ko noon at sa totoo lang ito ay nakatulong sa akin, ngunit ako ay isa sa mga tao na na-stress kapag halimbawa sa Colombia. Alam natin na sa ilang mga lugar o sa karamihan ay mayroong medyo kawalan ng seguridad. Kaya kapag ikaw ay magwi-withdraw ng iyong pera, kung ito ay lumampas sa tiyak na halaga, ito ay isang hindi magandang pakiramdam na nasa isang lugar, sa isang lokal na nagwi-withdraw ng pera, ibinibigay ito sa iyo at lumalabas ka na may takot. Kailangan mong palaging maghanap ng isang sangay ng bangko para ilagay doon ang pera dahil kung hindi, sino ang nakakaalam kung ano ang mangyayari dahil tiyak na nakita nila ako na may mga perang papel na ibinigay sa akin. Mabuti, nag-iisip ka ng mga bagay sa isip dahil tayo ay nasa Colombia at sa ilang mga pagkakataon ay ganito. Kaya sinasabi ko na ito ay isang magandang paraan, gayunpaman pinalitan ko ito dahil mas gusto kong matanggap ang pera direkta sa aking account o sa isang platform na alam kong anumang oras ay maaari ko itong magamit, hindi ko kailangang lumabas ng bahay, hindi ko kailangang ilagay ang sarili ko sa panganib o ano. Ngayon tingnan natin ang dalawang plataporma, Dollar App at Global 66. Una, pag-usapan natin ang Dollar App. Ipapakita ko ang application sa screen. Kapag meron ka ng account, i-click mo lang ang Agregar Dinero upang makita ang nais mong idagdag. Dahil tayo ay nasa Colombia, hindi tayo direktang magdadagdag ng pesos. Sa halip, ibibigay natin sa magpapadala o tatanggap ng pera ang numero ng account. Mayroon tayong dalawang opsyon. Dolyar, ito ay mga tunay na dolyar na makikita mo sa application. Pasensya na, sa aking cellphone, isensor ang aking pangalan, bangko, account number, routing number, account type, at komisyon.
Napaka-cool nito lalo na kung magpapadala sa iyo ng dolyar mula sa Estados Unidos, Panama o ibang lugar na tumatanggap ng dolyar. Ibigay mo lang ang pangalan ng bangko, account number, routing number, account type at ang fee na 3 dolyar, darating na sa iyo ang tunay na dolyar. Ngayon, paano mo matatanggap ang pera at ano ang gagawin mo? Sa totoo lang, ang parehong platform na ito ay may mga card, ibig sabihin isang card na talagang ibinibigay nila sa'yo. Sa katunayan, mayroon akong pisikal na kopya nito, ngunit makikita mo rin ito sa application. Kaya ang card na ito ay nagagamit ko para magbayad dito sa Colombia sa anumang lugar na gusto ko, anumang oras, at ginagawa nito ang conversion mula pesos colombianos patungo sa dolyar. Halimbawa, wala akong pesos colombianos sa account ko, meron akong dolyar sa kasalukuyan 512 dolyar. Kaya ang mga dolyar na iyon ay magagamit ko sa Colombia at kung ayaw ko silang gastusin kundi gusto ko silang ilabas, pipindutin ko lang ang eroplano na makikita sa ibaba at ipapadala ko ito diretso sa isa sa mga account ko sa Colombia, sa NU, sa Bancolombia o sa ibang lugar kung gusto ko. Kaya't ito ay talagang kapaki-pakinabang lalo na sa mga usaping trabaho dahil maraming tao ang may account sa Estados Unidos, may LLC doon, kaya mas madali para sa kanila ang magpadala ng pera mula roon papunta rito sa isang simpleng paraan. Ang susunod na paraan ay katulad din, pipindutin natin ang add at lalabas ang euros at ang account na ito ay nasa Ireland. Kaya para sa mga taong gustong magpadala ng euros mula sa Spain, France o mga bansang gumagamit ng euro, napakadali rin nito dahil ang pagpapadala ng pera sa pagitan ng mga European accounts ay napakasimple at madali. Kailangan mo lang ibigay ang pangalan ng benepisyaryo, ang bansa, ang IBAN, ang uri ng account at ang commission na 3 euros. Sa kasong ito, dolyar kapag nagpadala ka ng dolyar at 3 euros kapag nagpadala ka ng euros. At kapag natanggap mo na ang pera, makikita mo sa itaas na bahagi ang balanse sa euro. Tandaan na ito ay mga digital na dolyar at euro, hindi ito aktwal na dolyar na maaari mong i-withdraw. Kapag meron ka na nito, gumagana ito sa parehong paraan, maaari mong palitan ito sa euros mula euros sa dolyar o diretsong ipadala ang pera sa isang account. At kung hindi mo ito gagamitin, tulad ng ginagawa ko, karamihan ng pera na natatanggap ko rito ay para muling ipadala sa mga account sa Estados Unidos. Halimbawa, kung makikita mo, nagpadala ako sa dalawang brokers, sa XTB at Interactive Brokers, na isang video na in-upload ko kamakailan. Ginagawa ko ito para sa mga iyon o diretsong ginagamit ko ito para sa mga bayarin sa araw-araw tulad ng sa restaurant sa kanto dahil ito ay pera na meron ako at magagamit ko dito. Isa pang malaking bentahe na ibinibigay ng application na ito ay kung ikaw ay maglalakbay sa Estados Unidos, Ecuador o anumang bansang gumagamit ng dolyar, hindi mo na kailangang mag-alala sa conversion mula pesos sa dolyar. Dito, maaari kang mag-reload, magagamit mo na ang pesos, ilalagay mo ang iyong pesos o sa pamamagitan ng mga bayaring natanggap mo na at magagamit mo ito kung saan mo man gusto. Halimbawa, kung pupunta ka sa Ecuador, Panama o Estados Unidos at magbabayad ka, kung ang isang bagay ay nagkakahalaga ng FIMA dolyar, mawawala ang FIMA dolyar mula sa iyong account. Ito ay isang one-to-one conversion. Ganun din ang sistema para sa euros na makikita mo rito. Kaya ito ay isang magandang option na iniiwan ko sa iyo kung sakaling interesado ka.
At ngayon, pumunta tayo sa huling option na sa tingin ko ay maganda rin. Ang huling option ay ang Global 66 na gumagana sa ganitong paraan. Gagawa ka rin ng account at maaari kang magkaroon ng mga account sa iba't ibang pera, halimbawa sa Estados Unidos, sa Euros, ngunit hindi lang iyon, may dagdag pa na iba tulad ng British Pound, Argentine Peso, Chilean Peso, Mexican Peso, Brazilian Real at Peruvian Sol.
Kaya kung kailangan mong tumanggap ng pera mula sa mga bansang ito, ito ang magiging pinakamahusay na opsyon para sa'yo. Ngunit gawin natin ang ginawa natin sa nakaraang account na ito ng dolyar ng Estados Unidos. Pumasok tayo sa account na ito at dito, sa sandaling pindutin ko, dadalhin ako nito sa isang bagay na maibabahagi. Ano ang bagay na yon? Kopyahin ko ito at bubuksan ng ilang mga tala, ipapaste ko ito dito, tinanggal ko lang ang pangalan ko, pero ang mga detalyeng ito ang ibibigay natin para makapagpadala ng pera sa account na ito. Muli, napakadali at simple tumanggap ng pera, ganun din sa Euro account o iba pang account dito. Pareho rin ang sistema, may smart card tayo. Ang card na ito ay nagbibigay daan sa'yo na pumili kung saang pera mo gustong gastusin ang mga pera mo. Kung pupunta ka sa bansa na may isa sa mga perang ito, ganun din ang pagbabayad mo, walang alalahanin sa conversion. Pwede mong i-convert ang euro o dolyar sa pesos Kolombiano. Dito, sinasabi nitong i-convert, wala ako ngayon pero ipapakita nito ang i-convert. Palitan mo lang ang pera na nais mong i-convert. Halimbawa, dolyar sa pesos Kolombiano, ilalagay mo kung ilang dolyar ang gusto mong i-convert at lalabas kung magkano iyon sa pesos Kolombiano. Lalabas din ang rate na binabayaran sa'yo na kadalasan mas mababa sa market rate. Tandaan na maraming platform ang nagsasabing libre, walang bayad, pero hindi nila sinasabi na may spread o pagkakaiba sa presyo na iyon ay napupunta sa kanila. Sa bawat peso, may 5, 10, 15, 20 peso na napupunta sa kanila at hindi natin ito napapansin. Kapag mayroon ka na nito, gaya ng nabanggit ko, magagamit mo ito sa card mo o direkta mong pindutin ang retirar, pindutin mo ito, okay? Kapag na-convert mo na ito sa pesos ng Colombia, pwede mo na itong i-withdraw sa bank account katulad ng sa dollar app. Ito ang pinakamainam na paraan para makatanggap ng pera o international transfer sa Colombia. Napaka-praktikal at madali nito kaya isinama ko ang lahat ng pinakamahusay. Para sa akin, ito ang pinakamahusay na option. Pwede mong banggitin ang iba tulad ng Wise na maganda rin pero medyo mataas ang komisyon para sa mga Kolombiano. Pwede rin nating talakayin ang ibang transfer gaya ng Remitly at iba pang platform pero nagiging medyo komplikado na ang mga ito. Sinubukan kong pagsamahin ang lahat ng pinakamadaling paraan na magdadala ng pinakamaraming pera at pinakapraktikal gamitin. Kaya tulad ng nakita mo sa video, kung gusto mong tumanggap ng alinman sa mga perang ito, ang iyong option ay global.
Kung gusto mo ng card na magpapahintulot sa iyo na tumanggap ng pera at gastusin ito agad at pagkatapos ay ipadala ito sa iba't ibang lugar tulad ng Interactive Brokers, broker o anumang pamumuhunan o mga account ng iba, makukuha mo ito dito. Kung gusto mo ng pisikal na paraan para sa mga nakatatanda tulad ng sabi ko, para maramdaman itong totoo dahil alam ko na ito ay problema ng marami. Patuloy silang naghahanap ng ganitong video dahil nakita na nila ang maraming platform sa internet at nagdududa kung magpapadala ng pera sa pamamagitan ng isa o iba pa. Ang mga sinasabi ko ay maaasahan at hinahanap natin ay gawin ito sa madali at simpleng paraan. Marami sa mga app na ito ang gumagawa nito. Kung gusto mo itong gawin sa mas pisikal at mapagkakatiwalaang paraan sa isang entidad na may mahabang kasaysayan tulad ng Western Union, gawin mo ito sa Western Union. Ilalagay ko ang lahat ng link sa description, pati na ang sa Bancolombia kung gusto mong magbukas ng account. Tulad ng sabi ko, hindi ito sponsoredo. Ito ay base sa aking karanasan sa pagtanggap ng padala sa iba't ibang bangko. Ito ang pinakamaayos para sa akin at nagbigay ng pinakakaunting problema. Sa ganitong paraan magkikita tayo. Sana'y nakatulong ito. Paalam!